Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tama po yun. Pero we're looking far beyond this, no, mga, mga pensions ito.
Oo, sana.
Isa sa pinag-usapan namin ngayon ay yung universal social pension at saka yung maintenance medications, no, na monthly.
Oo, sana. Mm.
So yan ay nakaumang sa Senate ngayon at tayo'y dumalo sa hearing na yan.
Yeah, oo. O kaya nga, di ba yun yung parang, yun ba yung sinusulong ni Senator Risa na one thousand five na dagdag? Yun ba yun?
Opo, sila yan, tatlo yan sila na naghain yan kasama si Senator Erwin Tulfo tungkol dyan.
Yun. Mm.
So, kung titingnan natin ay napakaganda nito kasi tutulong ito sa tinatawag natin na pangangailangan ng ating mga nakatatanda.
Okay. So, bali dun sa batas na yon, so the, it, syempre it will require budget, no? Ah, ibig sabihin, maglalaan talaga ang uh, pag sakali maipatupad ito, ilan ho yung mabebenefit? Ilan ba lang, may, may bilang ka ba, Doc, kung ilan ang senior citizens natin sa buong Pilipinas?
Yes, meron tayo. Um, sa ngayon, naglalaro tayo sa eleven to eleven point five million senior citizens.
Ah, ganun ba?
And um, dun sa ating position paper na inihain, nagbigay din tayo ng computation kung magsisimula tayo at one thousand per month, no?
Ah.
Bawat itong mga seniors na ito as a universal social pension. Kasi yung ating proposition ay staggered siya, by phases siya, hindi kaagad na one five or dalawang libo.
Ah.
Kailangan one thousand muna. And then from there, let us see how we will be able to increase it further. So by stages yung, yung ating recommendation dito. At ang napakaganda kasi nito, mali yung iniisip nila eh, na pag naglabas ng perang ganyang kalaki ang ating gobyerno para sa pensyon ng ating mga nakatatanda, titingnan natin yung economic, uh, ecosystem na kung may pera sila, may magagamit sila pambili or panggastos.
Oo, oo.
So dalawang bagay.
Oo.
It all goes back to the to the economic, uh, coffers ng ating bayan. Pangalawa, it boosts the morale, the psycho- psyche of our senior citizens.
Oo.
Thanks for watching!
Bali,
Please don't forget to like, share, and subscribe!